Naintindihan ko pinagdadaanan mo. Huwag ka mag-alala. Aalis muna kami, ha? Pag nakalipat na kami, babalikan kita dito, ha?
Si Mateo. Bakit ganun? Tahimik siya, para siyang galit.
Kilala ko si Mateo. Mukha lang siyang ganun kasi pinipigilan niya yung nararamdaman niya. Pero hindi siya galit. Galit siya sa sarili niya dahil nabigo siya. At hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nawalan siya. Nawala na nung unang asawa niya. At hindi siya galit sa'yo. Mahal lang niya talaga yung bata.
Mahal naman natin lahat si Fatima.
Oo, mahal natin si Fatima, Ben.